Hello everyone, this is Jessica Chavez and I would like to share to you my fourth vlog of DIY Korean off-shoulder, my own design. So kapag meron kayong malalaking damit na hindi nyo nga magamit kasi oversize siya, pwede nyo gawing DIY off-shoulder. Yan. Tatanggalin nyo lang magkabilang side ng sleeves niya. Ayan. Then, gugupitin nyo yung part ng gitna para maging rectangle yung shape ng tela natin. Then, kailangan din natin i-cut yung part ng may botones. Ayan. At, medyo tatahiin po natin yan. So, ito yung mga needs natin. Ayan, iset aside natin. Itong part na to, tatahiin po natin yan. Lalagyan po muna natin ng hem, tapos tatahiin natin. Para maging mas pulido siya. Mas safe, ayan. So, tinatahi na po natin. Then, sa part na to, tatahiin din natin yung part na to para pwede natin pasukan ng garter. Ayan. Kailangan yung tatahiin nyo, lalagyan nyo ng mark para alam nyo kung magkakasya yung garter. So, ito yung magiging itsura niya kapag natahiin nyo na, pwede nyo nang pasukan ng garter. Naglagay lang ako ng part na parting pasukan ng garter. Ayan. Mamaya natin aayusin yung garter na to. So, balik naman tayo dun sa part ng sleeve, kung saan ikakabit natin yung sleeve. Long sleeve. Ayan. Gugupitin lang natin yung side na yan. Then, yan. Pwede na natin ikabit dyan yung sleeve. I-hem muna natin para mas secure siya at hindi agad masira. Yan. So, kapag natapos natin, i-hem, ayan, pwede na natin tahiin. Ayan, natahi ko na siya. Ayan, ganyan yung magiging itsura niya. Yan. Ganyan yung magiging itsura niya. Natahi ko na lahat. Then, ilalagay ko na lang yung block dito sa yung magiging lagayan ng garter natin. Ayan, ididikit ko na lang siya dyan. Ay, tatahiin ko na lang siya dyan. Ayan. Habang tinatahi ko siya.
So, ayan na nga, natapos ko na tahiin yung black side niya. Tapos, nilagay ko na rin yung garter. Ang aayusin na lang natin yung kabilang side para malagyan ulit natin ng garter. Yun na sa gitnang part. Tapos, ito, gugupitin natin to. Kasi parang hindi siya bagay dun sa damit. Kasi black yun nasa top. Tapos, may white sa dulo, diba? Hindi siya match. So, I decided na gupitin na lang siya at tanggalin na lang yung puti. Excess dun. So, let's go back na. Lagay na natin yung garter dun sa gitnang part. Ayan. <laughs> Minadali ko na lang. Ayan, kung paano siya lagyan ng garter. Napakadali lang, tapos tatahiin mo na lang din yung part na yon. Tatahiin mo na lang. Ayan. So, ito na po yung finished product natin. Ah, hindi pa pala. <laughs> Tatahiin pa pala natin yung part ng dulo nitong sleeve, long sleeve natin. Then, presto! <laughs> Yan. Tatahiin na lang natin yan, yung part na yan. Then, ito na po yung finished product natin. Ayan. <laughs> Ayan. So, ayan po yung ating before and after. <laughs> Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Jessica Chavez.